Magkilaw ta guys dahil suka. Mm. Kabing sili. Kinigi kana na naglamas ni siya pero nag-anon. Diya. Adlo ni siya. Tinibuok na og kilaw kay di ko mabusog og kinagmayon. Iwaywaon na prekwag bukog para diretso. Tapos dahil pinirito. Bintagi tag baybay kay makapanagbo tag preskong isda, makakilaw dajon, makatuwa. Ang mga bata na pulaan na magtuwa, nireklamo na nag sige ra matagtuwa ani pa. Pagprito sad ah, mo nagprito request mga anak. Yeah. Shout out ko sa kong korpo diha na wa ko katunga sa tunnel kay gilantan ko tong pista. Mao pa gajud ko nahuwasan, mao pay pagligo na oron. Shout out ko sa akong mga kauban diha og sa akong pinanggang igsoon na Takloy. Amping lang mo da maintain kanunay sa tunnel, basig puhon maggrasyahan ra ta. Bubuan tag daghang grasya kay dugay-dugay man tawa kay income. Og mama mamaho ta ninyo. Naga uh, kit unta mo kilaw kung kinibuok. Mm, da. Uh. Mahaw. Mao to, daghang salamat for watching.